So ayan guys, good morning. Dito kakagising lang natin. Siyempre kailangan natin pumunta sa taas para tignan yung favorite place natin. Kailangan natin magpasinag ng araw para maganahan tayo sa ating bagong araw. Eh, ganda talaga ng view dito guys, lalo na pag umaga. At lalong lalo na kapag sunset. Eh. At dito guys, nasisinagan na tayo ng araw. <laughs> Yan, yan na si Pogi. Isang ina man dyan, Pogi. Isang ina man dyan. Ayun no, tumang-dama yung kapugian. At uh, tapos na natin masinagan ng araw. Kailangan natin bumalik sa ating hidden den. Kailangan natin bumalik sa ating kwarto para simulan natin ang ating practice. Hi guys, good morning. So ngayong araw na to is mag-watercolor tayo. Ang pagpapraktisan natin ngayon ay si Monkey D. Luffy ng One Piece. So day two of watercolor progress. Yan. So just enjoy the process guys. So dito sa part na to parang nakukulangan ako sa dark tone, kaya dinagdagan ko pa siya guys. Nilagyan pa ng isang layer. At ito na yung tsura niya, natapos na siya. Like and follow. At dito sa part na to guys, paalis na tayo. At mga sa ating first subject of the day na P E.
At ayun na naman si Pogi, isang A. A. And nakarating na tayo sa campus. Pero may masamang balita. Dito guys, <laughs> kakapasok ko lang. Kasalubong ko agad yung mga classmate ko. Sabi nila wala daw kaming pasok. Kalimutan daw ng teacher namin limit kami. Kaya pauwi na naman. So yun nga guys, wala tayong klase. Pauwi na kaya hinihintay na ating ulam. So ayan, more on gulay tayo lods kasi hindi naman natin masyado kailangan ng protein. Kasi kailangan natin ng nutrients. Eh, kakapuyat na to. Peace yo.